Ayan guys, magandang araw sa inyo. Dito naman po tayo. Gagawa naman po tayo ng video upang makapag-share sa inyo ng kunting kaalaman. Huwag nyo rin po sanang kalimutan na i-subscribe yung munting YouTube channel ko upang makatulong na rin po sa pag-angat ng ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Thank you. Samahan niyo po ako. Let's go! Yan guys, magkakabit tayo ng water heater. Yan. Ito na yung supply niya. Ikakabit na natin dito sa ano niya, sa kuryente. Yan. Sinuot na natin yung wire papunta dito. Yan. Yung dalawa lang gagamitin natin. Yung isa, hindi na natin gagamitin yung ground niya. Okay, ayan. Naisuot ko na siya. Itatap ko na lang siya dito para lalagyan ko din siya ng plug. Yan. Naman yung pinagbaklasan natin na water heater. Yan. Papalitan natin ito. Ito ang ipapalit natin. Yan. Ito Panasonic ang ipapalit natin. Yan guys, kinakabit na natin yung ano ng water heater. Binaklas natin yung takip kasi in-screw natin kasi nasa loob yung screw. Ayun. In-screw natin siya. Dito naman po tayo sa ginagawa natin dito sa project natin dito sa Taguig. Ginagrout na po natin yung ano, yung tiles na nakabit natin nung nakaraan. Ayan po. Pinupunasan niya. Tapos diretso ginagrout niya na. Black din yung ginamit natin na grout kasi yun yung bagay sa kulay niya. Ayan. Ayan ang grout na ginagamit natin. Black din kasi yan yung bagay sa kulay ng grout niya.
Lagyan ng tiles.
Okay. Top. Yan. Ginagrout na yan ni tropa. Yan.
Okay.
Tapos yung pintura naman sa wall, tapos na rin. Yan. Nakapinturahan na natin siya. Ayan. Yung pinto, okay na rin. Tapos na rin. Napinturahan na rin. Okay. Ayan. Yung baseboard niya, black din yung nilagay para bagay din sa tiles. Ayun.
Tiles.
Ayan, ayan yun.
Para same na kulay lang.
May puti pa ng konti kasi ginagrout yan. Yung puti na yan. Yan. Ito. Dito, tapos na yan mag-grout dito sa parte na to. Yung
Finish lang yan dyan.
hagdan na ano na rin. Dito, may ilalagay pa tayo dito adjustable cabinet na may gulong. Kaya okay lang na napinturahan siya. Okay din na late na rin yun kasi huli na rin, ano, kahit sa labas naman yun asimbolin, ipapasok na lang dito. Tapos pinturado na. Okay na. Yun. Ito, okay na rin. Yung pinto dito sa kabilang side, tapos na rin. Oh, yung doorknob, naikabit na natin. Ayan.
Tapos ito nga pala yung pinto. Nung nakaraan, sa loob yung sara niyan. Papunta sa loob. Yan, papunta sa loob yung sara niya. Ngayon, inilagay natin sa labas. Ayan. Papalabas na siya ngayon. Hindi na siya paloob kasi nakakasikip lang yan dun sa loob kasi medyo maliit din naman yung ginamit na CR, ginawang CR. Ayan. Okay. Tapos yung mga hanging cabinet, yan. Napinturahan na rin. Iba-ibang kulay. Ayan. Okay na yan. Okay. Tapos, dito naman, yung update natin yung dito sa loob ng CR, yung water closet nakabit na. Tapos na yan natin maikabit. Tapos yung lavatory, tapos na rin, pwede na siyang gamitin kasi may tubig na. Yan. Yung CR, meron na rin, pwede na rin gamitin. Yung gripo niya, pinalitan din natin. Tapos yung pinagkagabitan ng shower, pinalitan din natin. Shower, pinalitan din natin. Tapos yung water heater, pinalitan natin. Yun. Hindi na, ang pinagamit na lang ng may-ari ay bidet na lang. Mga flexible. Hindi na tayo nagbago ng linya kasi dapat niyan ibabao natin yung linya ng supply ng tubig. Kaya lang yun ang gusto ng may-ari para wag nang magbago ng linya. Flexible na lang ginamit natin or bidet. Bidet na lang ang pinalagay para less na ang trabaho. Binago lang natin yung water heater na nakakabit dyan. Ngayon, Panasonic na yung nakalagay. Yan, Panasonic na. Kinabit natin. Yan. Mabilis lang ang pagkabit niyan. Tapos yung ano ng kamay, ayan, pag naliligo, nakabit na rin natin. Yun. Tapos yung bidet ng CR, napalitan na rin natin. Ayan. Okay na lahat dito sa ano na to. Medyo konting linis na lang dito. Okay na siya. Kasi nagagamit na rin siya dito. Nagagamit na yung CR. Tapos ito, nalagyan na rin natin to. Yan. Okay na. Tsaka ito pala, ang sa shower niya, hindi siya mainit. Nakarekta siya sa nawasa. Ang dumaan lang sa water heater, ito. Itong maliit na to. Kasi kung kailangan yung mainit, ito lang ang gamitin niya. Ito hindi. Yung malaki.
Excuse me. Okay. Kunting linis na lang tayo dyan. Tapos na tayo dito. Yun. Yung pintura dito. Ayan. Ayan. Tapos na yung pintura. Ano, dito hindi pa ito nagagrout. Pero tatapusin natin ito ngayong araw na to na mag-grout para yung mga punch list na lang ang babalikan. Konting ano na lang. Yun, yung mga ilaw na nandiyan na rin, may nakabit na rin tayo. Ito yatang ilaw na to. Yung bilog na yan, mukhang papapalitan niya ng may-ari. Hindi pa tayo dyan final sa ilaw na yan. Mga kasama na yun sa punch list na babalikan natin. Update ko na lang guys sa next na video ko. Tapos paki-subscribe na rin po ng munting YouTube channel ko para makatulong na rin po sa pag-angat ng aking munting YouTube channel. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Update ko na lang guys sa susunod na video ko. Maraming maraming pong salamat. Thank you.
Thank you.